Ayaw pagkaon na natin, namay gikuha, huwata lang to ay nagkuha kanon pa. Nagkuha huwata lang ha. Nagkuha kanon ayaw kaon na na diha, hugaw man na basura. Ayaw kaon na ng basura. Kaluoy ba oy? To kita nagkuha pas mama kanon. Huwata lang, huwata napay kanon nagkuha ha. Oh, dara dara. Ali. Amot iwa ko kakuan og taga-asa. Taga-asa maka day.
Dili man na asubuan.
Day kon anay sud ana nama? Oh, nay lechon. Taga-asa man day ka day?
Ah, oo, dire sa kuha bayan.
Ha?
Bayan na.
Ayaw kaon og basura, pangayo lang kanon. Kay hugaw kayo na ang kan ang basurahan. Ayan guys, oh, luoy kayo. Kaon na dire guys sa mga panlabay nga pagkaos basurahan. Wa mi kay bawan ning bayhana og taga-asa ning bayhana. Ayan guys, to lakaw na ng katagaan og kanon. Bukom na guys yung kaon og basura. Malinabay na nga pagkaon bagay ba. Oh, luoy kay sa ate. So ato ka ning interviewon. Oh, kay pagkaon na siro. Ate, pwede na kag interview na to? Ha? Ako ako kang interview na? Og taga-asa ka? Ayo. Ayan guys, oh. Ate, taga-asa man di ka? Ha? Taga-asa man ka? Ha? Oh, taga diri ra ka or taga-asa man ka? Waray ka, waray? Oh. Ha? Guys, di naman mato makuha no. So ayaw ka og basura na mangayo lang kanon, tagaan ra man kag kanon. Ha? Ayaw ka og basura kay kanang basura pagkaon man na sa iro or iring galing iro ana di man galing na mangkaon ana mga askal ra ayaw pang kaon dito sa basura. Pangayo lang kanon, ha? Ayan guys, no, luoy kayo guys kay mo na nangay kay rin tao dito sa basura ning kaog basura, ay kaog mga basura. Mm.
Mama.
Mm. Taga-asam de kate, gyud. Ha?
What?
Mm. Suluoy kayo guys. Oh. Nga kaon lang basura. Ambot kinsa kay tagianin no kung kinsa may nakapanood na atong video, naot nga ang mga tagtungod ani kuhaon ni guys. Kay luoy kay sa ate, way makatiman ani niya. Unya mga una lang taon manguykoy na las basurahan guys.
So nice ate. Kisa ito pangalan ate? Ha? Awa ka kay baw? Mura magbuntis gali siguro ni guys. So kung kinsa may makapanood ni atong video no, sa inaot nga mga katagtungod niya ni nga makita ninyo ning video para makuha ninyo si ate. Niara ni diri sa kuan. Niara ni sa kuan lungsod sa Merida proper ni siya. So nakakita ko niya nila sa to gitagaan ko ni siya pan. Abi ko asa ra siya padung. So niara ni dinhi ay naglipod-lipod sa Merida guys. So karon ikaduha na ni nako ka bisis nga nakita. So amo lang gitagaan og pagkaon kay lagi nakita na mo guys nga nanguy-kuy ra og baso basura dito ning kaon taos basura guys nga gipanglabay na nga mga pagkaon nga mga baho na ba. So luoy kay sa ate kung uh, kinsa may makapanood ning atong video sa mga tagtungod ani sana makuha ni ninyo ning mao inyong uh, kuha no. Mm. So yan na guys. So like and share lang guys no. I-share lang ninyo ni atong video para makapanood, para maabot ni nato sa mga tagtungod ning uh, kuha no, uh, ni ate. Kay uh, medyo kuha ni siya guys no. Uh, medyo di na to maistorya og insakto, di maistorya nato og tarong kay gumikan na uh, siguro kulang na sa kuan guys no, sa pagkaon ba. Uning. So yan na guys. I-like lang ni siya na tapos i-share ni guys ang mong video para maabot ni ngadto sa mga tagtungod o sa mga kaliwat ning mao nga ni ate no. Ayo pagkuha og kanang mga basura nga pagkaon, pangayo lang kay tagaan ra man ka. Ha? Ayaw kay hugaw kay nang imong kaunon nga basura, ha? Ay lakaw na siya guys. Guys, pukom na guys oh kanang mga pagkaon ng basurahan mo na iyang kaunon. May gani kay nakita na mo guys. Oh, ispukom na guys oh, mga basura man na. Ayan oh. Hugaw kayo.